Yon, what's up sa inyo mga kabayan? Ngayong araw nga pagpasok ko, inawitan agad ako ng mga kasama ko. Shout out sa inyo mga taga-storekeeper, love na love kayo ni Mamang Guard kaya ipagluluto ko kayo. Pagod na pagod at gutom na gutom na nga daw sila kaya si Mamang Guard to the rescue. Sabi ko nga sa kanila, yung mga nasa labas nga nabibigyan ko ng pagkain at naipagluluto ko. Paano pa kaya yung mga kasama ko?
Sana all.
Medyo masama nga talaga yung timpla ni Mamang Guard itong mga nakaraang araw mga kabayan. Masama kasi ang loob ko sa mga manager namin at sa mga head chef namin. Nakalimutan kasi nila yung pangalan ni Mamang Guard kaya eto nagmumukmuk ako. Araw-araw nga mga kabayan, dinadaan ko na lang sa tawa yung inis ko. Paano ba naman? Nakalimutan nila yung pangalan ni Mamang Guard nung nagkabigayan na. Tuwing ta-travel kasi kami mga kabayan sa iba't ibang lugar, meron kaming mga nare-receive na travel allowance. Ang masakit nito mga kabayan, nakalimutan yung pangalan ni Mamang Guard. ninety percent kasi ng mga kasamang nag-travel ay nakareceive talaga ng cheque. Si Mamang Guard lang ang hindi at saka yung iba pang mga kasama ko. Kaya grabing himutok ko mga kabayan, masamang masama talaga ang loob ko. Hindi kasi ako nakareceive ng cheque. Sobrang hirap din kasi ng dinadanas ko kapag nagta-travel mga kabayan. Ika nga, frontliner si Mamang Guard kaso nakalimutan yung pangalan ko. Pero kahit papano, unti-unti ko na lang tinatanggap sa sarili ko na hindi ata talaga para sa akin yun. Pero nakakainis talaga, masamang masama talaga ang loob ko hanggang ngayon. Kaya ito si Mamang Guard, sinisikap kong maging masaya sa pamamagitan ng pagbibigay ko ng free food sa inyo at sa iba pa. Ganun ata talaga mga kabayan, hindi lahat ng gusto natin nakukuha natin. Pero sayang talaga yon. Malaking pera rin kasi yung nawala sana kay Mamang Guard.
Pero sabi naman ng ibang manager namin mga kabayan ay inshallah daw matatanggap ko rin yung para sa akin. Kaya tulungan nyo akong mag-pray para makuha ko yun at babahaginan ko rin kayo. Pero sa ngayon mga kabayan, sinisikap ko makamove on kasi hindi ko naman alam kung makaka-receive talaga ako o hindi. Bahala na si Batman. Ang mahalaga sa akin, makapagpasaya ako ng mga kababayan ko. Kahit walang hadiah or merong hadiah, ang mahalaga sa akin, nakakapagbigay ako ng free food sa inyo. Ito nga ang piniprepare ko mga kabayan para to sa mga tropa ko, storekeeper. Shout out sa inyo dyan. Dito sa trabaho ko mga kabayan, itong ganitong steak ay normal na lang na pagkain. Para sa mga nagtatanong dyan, wala po kaming costing mga kabayan. Ganito po talaga dito sa amin, sagana sa pagkain at unlimited sa kahit na anong gusto mong kainin. Dito sa trabaho ko mga kabayan, makakain mo lahat ng gusto mo. Lahat ng cravings mo ay pwede dito. Anytime na gusto mo, pwede mong lutuin. Yun nga lang mga kabayan ang good side dito sa trabaho ko. Ang bad side naman dito, bugbugan talaga mga kabayan. Kaya kung mahina-hina ang loob mo, ay huwag ka nang pumasok dito. Pero sa awa ng Diyos mga kabayan, malapit na tayo mag four years. At eto na nga, yung four years ko rito, pinagmamalaki ko talaga na nakakapag-share ako ng free food sa ibang mga kababayan natin dito sa Saudi. At dahil sa gabay ni Lord, nakapagbigay na din ako ng free foods dyan sa Pilipinas. Thank you so much talaga Lord. Pangarap ko rin kasi talagang madala sa Pilipinas ang free food ni Mamang Guard. At ngayon, finally, sa awa ng Diyos, nakakapagbigay na tayo ng free food sa iba pa nating mga kababayan dyan sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Abangan nyo yung mga susunod na video namin mga kabayan. Nakakapagbigay na tayo ng libreng ulam sa ating mga kababayan. Shout out sa mga nabigyan ni Mamang Guard ng libreng ulam at sa mga future pang bibigyan.
Sana all.
Kaya ini-encourage ko kayo mga kabayan na i-follow nyo si Mamang Guard. Malay mo sa susunod, ikaw naman yung mabigyan ko ng free foods. Siya nga pala mga kabayan, priority namin yung mga nagpapalista sa YouTube. Doon po kasi kami nag-a-upload ng mga details about sa pagpapalista at saka mga i-schedule mga kabayan.
Para makita naman tinatakpan natin.
At syempre, maging active ka lang sa social media ko. Minomonitor kayo ni Commander. Lagi niyong i-share yung mga video natin mga kabayan nang sa ganon makatulong tayo sa ating mga kababayang O F W at sa mga sa, nasa Pilipinas.
Pakita mo. Para to sa mga ano, mga kaibigan natin dyan. Request nila to, request.
Plastic yan.
In the rhythm, love never dies. Together we dance, hand in hand.
Ayan, shukran.
Shukran, Mamang Guard!
Shukran.
Sa kabila ng pagkadismaya ko at lungkot na nararamdaman ko ngayon, sinisikap ko na lang ngumiti para sa mga kababayang nabibigyan ko ng free foods. At syempre, sisikapin natin maging mabuting tao sa kabila ng mga nangyayari sa ating pagsubok. Kaya kung dumaan tong video ko sa wall mo kabayan, pwede ka bang mag-comment ng isang hi Mamang Guard lang dyan para gumaan naman yung kalooban ko.